Pero sa kabilang banda, Nelson, ano naman kaya ang kaugnayan sapagkat dalawang lugar sa ating bansa ang inulan naman ng yelo?
Oh. Oh. Aba!
Na, di ba na-report natin parang weekends, meron dalawang probinsya ang gamunggo ang pumatak, gamais, ang pumatak na yelo.
<clears throat> Mm. Oo. Mm. Ayan, oh. Malalaki pala. So, pwedeng panghalo-halo yan, Jen, ha?
Ayun nga sabi, oh, gamais nga oh.
Yan pala ay dito, hailstorm, umulan ho ng yelo sa Carmen, COTABATO.
Oho. Oh, kita mo CARMEN, oh, South COTABATO yan, oh.
Ayun. Kasing laki daw ho ng butil ng mais. Eh, malaki pa nga eh, oh.
Oh, kita mo na. Oh.
Di ba? Ang bumagsak na yelo sa barangay Aroman, kasabay ng malakas na ulan noon nga hong Sabado. Ayan, oh.
Yun, oh, matake mo yan.
Sarap gatasan yan, oh. Sa <clears throat> barangay Kibudtungan naman, mayroon din pong yelo na kasing laki naman ng holen.
Oh.
Ah, baka yan yun, kasi kasing laki ng holen eh.
Ba. Oho.
At mayroon ding mas malalaki pa sa holen.
Ba.
Grabe, ha?
Pag tumama sa salamin ng sasakyan mo yan, magkakrak ang...
Ay, basag, basag. <clears throat> Tsaka masakit sa ulo yan.
Ay, oo.
Pagka tumama sa ulo mo yan.
Normal bang nangyayari? Ano, sa init ng panahon, merong ganyang ano, no? Pero kasabay yan ng buhos ng ulan.
Hindi nga. Oo, kasi babagsak na eh.
Ayun. Oho.
Ang karaniwan nangyayari dyan, dahil nga sa tindi ng init dyan, ay matindi rin ang evaporation.
Oo. Ah, okay.
<clears throat> Kaya pati yelo ay...
Oh.
Oo.
Ibig ba sabihin mula sa himpapawid, mula sa kaulapan, siyempre mahaba yan, no?
Oo.
So, sinlaki ng kamao siguro yan.
<clears throat> Oo, malaki pa.
So, habang bumababa yan, unti-unti, hanggang sa tumama sa lupa, naging ganyan na kalaki.
Yan. Yes, nagkakahiwa-hiwalay na yan. Oo.
Ah, ganon.
Pinag-aralan namin yan eh.
Ba, sa siyensya nga pala.
Sa siyensya, oo.
Oo.
Nagsunog kami ng kilay.
<laughs>
Pati kulay, nasunog. <laughs> Sa Bondoc Mountain Province naman, dito, medyo malapit-lapit sa atin to.
Oh, yan. Medyo mataas yan. Oh, Bontoc, oh.
May kasama pang malakas na hangin at kulog ang malakas na ulan noong Sabado.
Yan ang sinasabi ko, no?
Oo.
Nako po.
Eh kasi kapag ka mainit, gaya nga ng nabanggit natin, eh evaporation, di ba?
Oh. Tama, oh.
Mag-evaporate ang tubig eh.
Oh, oh, oh.
Eh wala namang pwedeng puntahan yung tubig na yon, kundi
Pagka punong-puno na yung mga kaulapan, ano ha?
ibabagsak ho talaga.
Ayun.
Babalik ho sa lupa.
Pero bakit namumuo kaya sa kaulapan nang yan ay nagiging yelo, no? Kung yan ay, sabihin sa itaas ba sa ipapawid?
Oo. <clears throat> Sa itaas yan.
Oh.
Kasi malamig pa.
Hindi, lumalapit na sila sa araw, di dapat mainit yan.
Oo, kaya nga siya bumabagsak agad.
Ah, ganun ba?
Kasi kung malamig ang ano, unti-unting nagiging tubig uli yan eh.
<laughs> Oh. May narinig ako debate tungkol dyan eh. Yung debate niya, bakit anya ganito habang lumalapit ka, di ba, umiinit niya ang panahon.
Ano sabi?
O bakit anya habang papalapit, tumataas ka sa isang lugar, eh lumalamig ang panahon, ang klima, samantalang yan ay papalapit ka na papalapit sa araw niyan.
Oo, oo. Oo, ay lumalamig. Ano lumalapit. Oo nga, ano.
O yun, nauwi sa sabunutan eh.
Ano sabi nung isa? <laughs> Sabunutan kita dyan.
<laughs> Nauwi sa sabunutan.
<laughs>
<laughs> Ay, nako.
Hindi ko lang alam kahapon, may nag-text sa akin naman. Hindi ko alam kung ito'y biro o ito ay totoo na. So, ano ha?
Oh.
Sa tindi daw ng init, di ba yung mga kamag-anak ko din sa may parte na Zambales?
Yes, yes, yes.
Sa init daw ng panahon, may mantakin mo yung yelo, binibili.
Oo.
Yung ice, ano, di ba?
Oo, yung naka-plastic.
Naka-plastic.
Mm.
Bumili daw ng yelong ganon.
Oo.
May mantakin mo sa sobrang init siya sa taas, ano, init siya.
Oo.
Pag salo na, ice tubig ni.
Aba, ganun kainit.
<laughs> Ganon daw ka.
Aba, hindi.
Sabi ko, totoo ba yan? Init siya mo, di mantakin mo.
Oo.
Isang buong yelo, matigas na matigas daw, kagagaling lang sa rep. Init siya sa himpapawid, ano? Siguro ang taas daw yung mga 7 metro.
Mm.
Nung saluhin niya uli, ice tubig ni.
Ganun ba? Ay, hindi naman ano, baka hindi yan malayo sa katotohanan.
Oh. <laughs> Ganun.
Napakalayo. <laughs>